Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Nagkaroon ng meet and greet si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa dalawang OFWs na sina Jimmy Pacheco at Kabil Jasalva na nakaligtas sa pag-atake ng grupong Hamas sa Israel noong October 7. Si Pacheco na isang caregiver sa Israel ay naging bihag ng militanteng grupo ng higit 40 araw. Pinalaya siya noong November 24 sa unang kasunduan ng Tigil Putukan. Ikinwento ni Pacheco sa Pangulo ang pinagdaanang hirap habang kasama ang iba pang bihag na Israeli at kung paano sila lumipat mula sa isang tunnel patungo sa isa pang tunnel upang iwasan ang mga tropang Israeli sa kabila ng matinding bombardment. Ayon kay Pacheco, nakaligtas siya sa pamamagitan ng pagkain ng kaunting rasyon ng prutas na dates at tubig. Si Jasalva naman na isang caregiver mula Nueva Ecija ay naging instant hero sa Israel matapos mailathala ang kanyang kwento. Hinangaan ang kanyang tapang, dedikasyon at katapatan dahil tumanggi siyang iwanan ang 95 years old na pasyente sa gitna ng pagsalakay ng Hamas. Nagpahayag ng kagalakan ng Pangulo na makita ang dalawa na ligtas na nakabalik sa bansa. Bukod sa pagpapaabot ng mensahe ng maligayang Pasko, nagpasalamat din ang Pangulo sa dalawa na kahit pa napakabigat ng kanilang pinagdaanan ay nagawa pa rin nila itong isulat o i-video. Aabot sa 147 million pesos na halaga ng farm equipment at mga pataba ang natanggap ng 49 na mga samahan ng magsasaka sa Oriental Mindoro. Ito ay bilang paghahanda ng lalawigan ng Oriental Mindoro sa posibleng epekto ng pagtama ng El Nino. Batay kasi sa forecast ng PAGASA, isa ang Oriental Mindoro sa posibleng makaranas ng matinding tag-init sa susunod na taon. Katuwang ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization or PhilMech, ipinamahagi ng Provincial Agriculture Office ang mga farm equipment tulad ng tractors, harvesters, rice precision seeder, water pumps at transplanter. Namahagi rin ng mga binhi, organic at inorganic fertilizers. Nagpapatayo na rin ang Provincial LGU ng 19 na mechanical dryer facility sa buong probinsya. May itinatayo na ring rice processing system sa mga rice granaries ng Oriental Mindoro gaya ng Naujan at Roxas. Isinusulong din ni Oriental Governor Humerlito Bonz Dolor ang multi-cropping system kung saan magkakaroon ng salitan sa pagtatanim ng palay at ng sibuyas na hindi nangangailangan ng maraming tubig. Namahagi na ang provincial government ng binhi ng mga sibuyas sa bayan ng Bulalacao. Sa unang semester ay sibuyas ang itatanim at sa ikalawang semester naman ay palay. Mula sa pangwalo ay target ng lalawigan na maging number 6 producer ng sibuyas sa buong Pilipinas sa susunod na taon.
Ang aming rice sufficiency level is 238%. So, kung mapapataas pa natin lalo yon, so yung 100% maiiwan sa amin, yung tira doon mai-export natin sa Metro Manila at saka sa Calabarzon. Ang Pangulo ng Republika ay may panawagan for rice sufficiency sa buong bansa. At nangako ko kay President BBM at kay Secretary Kiko Laurel ngayon that Oriental Mindoro will be part doon sa desire ni President ng food sufficiency.
Aprobado na ng Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund ang 12 billion pesos na credit line para sa National Housing Authority. Pinuri ni Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar ang pagkakaaproba sa credit line dahil mas mapapabilis na ang pagpapatayo ng disente at abot kaya ng mga bahay para sa mga mahihirap na Pilipino sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program ng Marcos Administration. Target ng NHA na makapagpatayo ng nasa 9,110 housing units at medium and high-rise condominiums gamit ang nasabing credit line. Sa ngayon ay nasa 17 housing projects na ang itinatayo sa ilalim ng Pambansang Pabahay Program. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.